Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, uh, meron ako pakita sa inyo mga kaagimat, iba't ibang uri o klase ng mga mutya. Um, ito ay ano mga kaagimat, ah, mga collection ko at saka um, yung iba mga regalo sa akin. So uh, ito yung mga gusto ko, uh, magandang uri mga kaagimat. Um, katulad lang nito mga kaagimat, um, ito regalo to sa akin na ano, G H S Hunter. So, hindi to ordinaryong bato mga kaagimat, ha? Pero para siyang, ano, marami siyang mga Drazy quartz ang tawag dyan mga kaagimat. Oh. Ito yung tawag, oh. Mm. Tapos, ano to, yung nagkuna nito parang malaking ahas na na bato ba, na parang hugis ahas. Uh, sobrang laki, parang drum. Nagkakuha siya ng crack nito. Tapos, sinubukan nilang barilin, ay yung baril hindi pumuputok. So, ito yung ano, yung binaril nila, hindi siya pumuputok. So, rinigaluhan niya ako, tapos nagbigay din ako sa kanya. Bale, nag-exchange kami. So, ito yung ano, uh, isa sa gusto ko. Uh, bihira lang to mga kagimat na uri. Halos magkapareho lang sila nito mga kagimat, pero ito is galing din sa kay Gerald, yung kaibigan ko. Ito yung palaging suot-suot niya. Nung ano, no, nung sinuot niya is yung katawan niya nangamoy pulbura. Ah, hindi din to putukan ng baril. Pero ito hindi siya nag-amoy, wala siyang amoy, pero yung katawan niya mismo nag-amoy pulbura nung pinawisan siya. Pero ito hindi siya, hindi ito amoy pulbura, yung katawan niya mismo. Ito yung suot-suot niya, tapos uminit siya ng uminit yung katawan niya. So, uh, regalo din niya sa akin. Anyways, mga kagimat, usual na nagbigay sa akin, meron din akong binibigay para ano ba, exchange lang. Uh, ito mga kagimat, um, isa tong machine made na to mga kagimat. Um, galing to kay Commander Landy, ang um, kasama ng papa ko. Uh, finorm na to na, na ano, na bato, uh, finorm na itlog. Ang tawag sa mga bato na ganito is uni-egg. Uni-egg. Sa panahon ngayon mga kagimat, marami ng mga marble na na ganitong klase na finorm na mga marble binibenta sa mga mga grocery or sa mga mga decorative stone, pero mga form na ganito marble. Pero Aside niyan, kahit anong klaseng bato, ang mga uni-egg. Uh, previous vlog ko mga kagimat, meron mga ganito. Tiger's eye naman yung ano niya. Ganito tiger's eye. Pero hugis, ano itlog. Itong tiger's eye is a gemstone siya na uri. Pero agimat to sa Egypt. Agimat talaga to. Mutya to siya sa, ano, sa ibang bansa. Pagdating sa atin, uh, I don't know, wala, wala, parang walang tiger's eye sa, sa bansa natin. Sa ibang bansa ito, ito yung mga agimat nila. Uh, finorm ng mga beads, mga, mga ganito, itlog. Uni-egg. So ito ito na uri, it, uh, natural to na bato. Mm, finorm nila yung ibang mga mga ganito makikita natin sa mga gemstone, um, mga uh, rose quartz. Ito ay pink ito mga kaagimat, hindi to siya puti. Kita nyo. Hindi siya puti. Hindi siya puti. Pero family lang to sila. Rose quartz, ito yung ano, clear quartz. Pero nung Uh, nag-form, meron marami mga form na mga uni-egg, mga gemstone. Ito, mga gemstone to sila. So, nag-form sila na uni-egg. Ito, uh, uh, rose quartz, ang gamit ito is uh, swerte sa pag-ibig. Okay? Ito, um, swerte sa negosyo, tiger's eye. Tapos, matapang ka kung meron ka nito. Ito namang quartz is napagkamalan to nung unang panahon na ice. Uh, mutya ng ice. Uh, sa ibang bansa, akala nila ice naging bato. May kamay, ano sa kamay ko. Ice naging bato. Tapos ginagamit ito siya sa mga ritual. Ang gamit nito mga kagimat, nagpapaandar ito ng mga mutya, iba't ibang uri ng gamit. Tapos kung meron kang mga ritual or mga blessing or anong ginagamit mo, present ito palagi kasi nag-a-attract ito ng mga spirito. Ito. Uh, tumatawag. Kung meron ka nito tapos mag, marunong ka tumawag ng espiritu, mas mabilis siya. Kaya marami ito sa mga mga Wiccans, sa mga mga pagans, o sa mga psychic. Gamit nila sa ritual. Ito naman mga kagimat is ka-family din nila. Pero para siyang glass. Pero family lang to sila. Ah, iba-iba lang yung kulay. Ito, ang tawag nito, citrine. Ang citrine mga kagimat, ito yung merchant stone. Nung unang panahon, ang mga merchant or yung mga salesman, yung mga ahente, yung mga mga may-ari ng mga tindahan, ay merong dala-dala nito kasi humahatak ito ng swerte. Kaya ang tawag nito, merchant stone. Swerte ito sa negosyo. Mm. At rare lang to na klase. Ah, maraming mga beads na katulad nito na mga citrine, pero hindi yan totoo. Probably glass. Ang ang isa sa mga mga malaman mo kung totoo ba to o hindi is mas matigas pa to sa glass. Therefore, kung merong glass, eh, kaya niyang sugatan or wasakin. Katulad nito, for example, ah, uh, pwede niya itong ma Oh, see? Kasi kung ordinaryo, me, me, merong scratch. Kasi kung ordinaryo, kung pareho, pareho sila na glass, hindi niya masugatan. Pero kung lakasan talaga, mawasak din siya. Kasi pareho silang glass. Pero since mas matibay to, oh, ma-, mas marami siyang scratch, pero ito hindi. Just, kasi mas matibay to. Ang, ang hardness scale nito is five point five ata, pero ito seven. So yung, yung pinakamatigas na uri ay ang diamond. Ang diamond is number ten. Siya ang pinaka, uh, invincible, yung pinakamatigas, pinakamatibay na uri ng bato. Pero ito nasa number seven. So number eight, mga emerald, merong nine ruby, at saka mga sapphire, mga matigas na uri. So ito sila seven. So ito yung merchant stone at bihira lang to mga kagimat. Ito mga kagimat, um, regalo to sa isang antingero sa akin. Uh, sabi niya itlog daw ng ano, ibon. Uh, naghunting sila ng mutya. Pero regalo niya sa akin. Oo. Hindi ito finorm ng machine kasi marami siyang imperfection. Makita nyo, may mga crack ng ay, mga imperfection, yung hindi perfect. Mm, yung shape niya hindi perfect. So, so malamang original to. Ito naman mga kagimat, ito yung ano, uh, mutya ng pampaswerte. Oh. Ito yung flashlight ko ginagamit ko sa pag-ghost hunting. Iba yung kulay pag meron. Mm. Mas maganda ikwintas mga kagimat. Fluorite to na klase. Uh, green siya, uh, pampaswerte to. Ito isang uri. Oh. Fluorite. Pero ang hardness naman nito nasa mga four. Hindi ako one hundred percent sure pero mas ano, hindi niya kayang i-scratch yung glass. Tingnan natin mga kagimat. Ito yung glass. Ito yung fluorite. Uh, mas matibay pa yung glass kaysa nito. Hmm? Hindi niya kayang i-scratch. Kasi ang mas ang hardness nito is five point five. Ito nasa four ata. So ito yung proof na hindi sila glass. Isa siya sa proof na totoong gemstone to. Ang gamit ito pampaswerte mga kagimat. So off natin to. Okay. Ah, teka. Ito pala yung tinatawag na mutya ng apoy. Okay. Meron siya, uh, crack na to are, or parts na to ng isang malaking bato na biniyak. Ito na yung ano, hmm, orange. Ang tawag naman ito sa, sa Pilipinas, eh, tawag ito mutya ng apoy. Pero ang tunay na pangalan nito is Chelsea, ah, hindi Chalcedony, um, Carnelian. Oh, orange siya mga kagimat. At uh, ginagamit to ng mga antingeros, agimat sa apoy, mutya ng apoy. Ito ang isang uri mga kagimat. Yellow siya.
Pero mas maganda tong orange. Carnelian or mutya ng apoy. Pareho lang to sila katigas. Matigas din to. Kasing tigas. Mas matigas pa to sa glass. <coughs> Okay mga kagimat. So, ito mga kagimat sa mutya ito na nangka. Langka. Okay. Nakuha sa langka. Ito naman is ipo-ipo. Uh, magan uh, ito sa langka mga kagimat. Um, swerte ito sa negosyo at sa pag-ibig. Dalhin lang palagi, uh, katrak ka. Katulad ng langka, mabango ka. Uh, palagi kang maraming taong ano sa iyo, matrak or pampaswerte. Ito is ano, uh, ipo-ipo. Mahusay siya sa travel at saka maganda to sa ano, bilis at lakas. Ito mga kagimat, ito yung bato na throat chakra. Mm. Palagi mo itong dala-dala, uh, na tumutulong ito. Yung, yung seven chakra kasi natin mga kagimat, meron chakra sa kamay, uh, minor chakra. Yung seven chakra is ano, um, sa crown chakra sa ulo, yung third eye, tapos yung third eye sa noo, yung tapos yung ika yung una kasi root chakra, uh, sacral, solar plexus, heart chakra, tapos throat chakra, tapos uh, third eye, then crown chakra. So every time mag-meditate ka, meron ka specific na bato na gagawin or dalhin mo lang to palagi. Uh, tumutulong ito pumapalish sa yung chakra. Once na na polish na yung chakra mo or meron kang ganito, magaling ka sa pakipag-usap. Uh, or, or sa sa decision making, sa mga dealing ba, art of art of dealing, na uh, mas maganda kung meron ka nito, nagdi-deal ka, nag-handle ka ng mga tao. Mas maganda kung meron to. Agimat to na ginagamit nila. Takot din ang mga aswang, multo, uh, mga maligno, engkanto nito. Sitapol. Ito mga kagimat, regalo lang din sa akin ng isang kaibigan natin na uh, nahahanap din ng mutya. Pero rinagaluhan ko din siya. Ganito yung binigay ko sa kanya. Ito yung na-exchange kami. So ito yung ngipin ng kidlat. Ang uh, nakuha niya to sa ilalim ng puno na, na palagi merong kidlat na dumadaan. So doon niya to nakuha. Ang gusto ko nito mga kagimat, gusto ko talaga to kasi uh, rare siya. Hindi siya katulad ng iba. Oh. Parang pangil talaga. Tapos marami mga ganito. Tapos nakuha niya, init daw to. Mainit pa. Nakuha niya. So, ay isa sa mga gusto kong uri ng mutya na collection ko. Ito naman mga kagimat, ito yung ano, linta. Oh, kita nyo? Meron pa siyang mga grano, mga form.
Personal ko din tong collection gamit. Hmm. Magandang uri mga kagimat. Napakaganda. Hmm. Pampaswerte ito siya sa negosyo mga kagimat. Tapos kung meron kang sugat, madali lang maghilom sa'yo. Tapos dependa sa din siya sa mga bala at umang, at mga patalim. Hmm. Maganda to mga kagimat. Ito mga kagimat, ang mutya ng putik. Ang mutya ng putik mga kagimat is nagtataglay ito ng depensa sa kabal at kunat at tagaliwas ng mga bala. Uh, kung meron ka nito, hindi ka tablan ng bala or kahit na anumang patalim, or kung malapitan or kung malayuan yung distansya ka barilin is uh, tagaliwas, iiwas yung bala kung malapitan na kabal at kunat. At meron din tong taglay na uh, tagulilong or malikmata. So base sa mga history, story ni ano Nardong Putik, meron din siyang ganito at it, uh, ganito yung uri ng agimat niya. Uh, hindi uh, very effective yung ano niya, tagulilong. So mutya ng putik mga kagimat. Ito mga kagimat, isa sa mga gusto ko. Tagos din ang ilaw nito. <laughs> Gusto ko kasi mga translucent na uri ng mga bato. Gemstone to na klase. Uh, smoky quartz. Hmm. Parang maitim pero once na ilawan mo, maganda. Meron siyang halos katulad niya. Ito sila mga kagimat, para itong mga bato ara pero ano ba, mga darker or abo. Para siyang abo. Oh. Kaya gusto ko to kasi bihira lang. Bihira ka lang makikita ganito. Usual na nakikita nyo sa mga bato ara is uh, milky or mga white talaga. Pero ito sila is dark. Mga bihira na uri. Uh, hindi mo basta-basta makikita. Ito naman mga kagimat, ito yung hagstone. Ang hagstone mga kagimat ay pinaniwalaan na ma once na sisilip ka nito, makita ka daw ng ano, kung half open yung third eye mo, makita ka ng mga engkanto sa paligid. At saka depensa to sa mga maligno, mga engkanto. Hindi ka tabla ng, hindi ka paglalaroan ng mga engkanto kung meron ka nito. Yung iba, uh, sinasabi to sa pintuan ng bahay para yung mga masamang espiritu ay hindi makalapit sa inyo or hindi makapasok sa tahanan. Kaya maganda to. Ito ay maganda na uri, oh, compared nito. Pero maganda din to ah. Ito magandang uri. Matibay na ba to, mga kaagimat?
Ito naman mga kaagimat, eh, ito yung kahoy na naging bato. Uh, kung i-search mo sa, oops, eh, kahoy naging bato. Kung i-search mo to sa Google mga kaagimat, sa mga gemstone, ang tawag nito is petrified wood. Pero sa Pilipinas, tinatawag itong mutya ng kahoy na naging bato. Ang taglay nito mga kaagimat is depensa ito sa kabal at kunat, tagaliwas. Hinahalo ito sangkap sa mga gamit. Na maganda ito ilagay sa bao at saka sa mga garapa. So, ang ano nito mga kaagimat, base sa sa history o sa story nito is a million years ago, kahoy talaga to. Kahoy siya, uh, pagdaan ng maraming taon, a million years, naging bato na sila kasi hindi sila nabulok. Uh, dumaan yung mga, na-preserve sila, tapos yung mga elements or minerals ng mga bato, sumipsip, sinipsip niya, naging bato siya. Kahit eh, uh, yan yung scientific explanation ng petrified wood or scientific explanation nitong uh, mutya ng kahoy naging bato. Pero sa mga antingeros na side is, yung paniniwala nito is parang ano eh, mutya. So hindi nila ma-explain kung kung ano talagang paano siya naging bato. Basta kahoy siya naging bato is agimat na. Pero yung science, marami kasi, ang science kasi meron talagang mga explanation. Ewan, depende na lang sa inyo kung maniwala kayo. Pero sa akin is, nag-share lang ako sa nalalaman ko. So depende na lang yan sa inyo mga kaagimat. Pasensya na mga kaagimat kung masyadong magalaw yung kamay ko. <laughs> Okay. Ito naman mga kaagimat is, ito yung meron nagsuot na ganito mga kaagimat, uh, two years old na bata, yung, yung papa niya, uh, na-vlog ko dati, yung masyadong maraming mga anting-anting, masyadong maraming agimat na, na taga Medina, si Christopher, yung anak niya nagsuot ng ganito na uri ng bato, yung kinagat ng aso, eh hindi daw nasugatan. So may taglay ito na kabal at kunat. At maraming kumuha ng ganito, ginagawa lang sak- sangkap sa bao at saka sa ano, sa mga garapa. So maganda to sa depensa, kabal at kunat. Maraming tao mga kagimat na ayaw nilang kabal at kunat. Gusto nila tagaliwas, hindi putukan ng baril. Pero yung kung yan lang kunin mo, wala kang kabal at kunat. Uh, meron ding tao na walang kabal at kunat, tagaliwas lang sa kanya, hindi putukan ng baril. Nung nasaksak siya, patay siya. Sinaksak siya, so namatay. So very important ang foundation is kabal at kunat. Tapos syempre, kabal, meron kang kabal at kunat, foundation mo yan. Tapos Kukuha ka din ng tagaliwas at hindi putukan ng baril. Yung ibang mga sundalo o pulis, ayaw nila yung ano, ano, namimili sila ng hindi putukan ng baril kasi maraming mataas na uri na hindi putukan ng baril. Kahit baril nila, hindi pumuputok. Kaya ako, bihira lang ako bigay ng orasyon sa hindi naputukan ng baril. Kasi merong mga incident, ah, nung una pa sa akin, nung una pang panahon, or mga matandang mga sundalo, mga pulis na kumuha ng orasyon na, na sa katu- depende yan sa orasyon, pero yung kat- sa orasyon na nas, nasa amin, yung orasyon na yun kapag umaandar, eh, yung baril nila, hindi rin pumuputok. Hindi putukan ng baril. So, depende sa uri ng ano, hindi putukan ng baril. Hindi lahat ng klase. So, mas maganda meron kang kabal at kunat. Yung mga gamit natin, mga kagimat. Ito, mga kagimat, ah, nakuha ko to sa dagat. Mm. Maraming mga mga nagtitinda ng mga agimat, anting-anting. Uh, na, merong ganito sa kanilang mga tindahan. Uh, merong, merong mga ganito. Hindi lang sinasabi kung anong gamit nito. Dinidisplay lang nila at hindi din nila binibenta. Sa kanila lang, mag-display lang ng ganito. Ang gamit yan, mga kagimat, is pampaswerte sa tindahan. Pampaswerte sa negosyo. Kung ilagay mo sa iyong bahay, swerte yung tahanan mo. Ito yung gamit nila. Hindi ito binibenta kasi ito yung naghahatak ng swerte. At maswerte nakakuha tayo nito. Ako talaga nakakuha nito sa dagat, mga kagimat. Ito, alam niyo na siguro to. Ito yung ano, uh, Sagrado Corazon. Uh, ito yung bunga ng Sagrado Corazon. Ito yung parang bato. Uh, napakatigas na uri ng buto na ang taglay, kabal at kunat, hindi putukan ng baril. Stock up. Uh, tested na to sa mga sundalo. Marami nang gumagamit nito. Um, ito, langka. Ito naman, mga kagimat, Santo Ara. Uh, maraming gumagamit na Santo Ara, mga kagimat. Pero ito, uri na Santo Ara is ibang klase. Hindi katulad ng usual na kita nyo parang kristal na ano. Pero ito is oh, ibang uri. Ito yung nagustuhan ko nito. Collection ko lang din to. Taglay nito, mga kagimat, ginagamit to ng mga antingeros, depensa din sa mga balat, masamang espiritu. Pero ang, ang hindi alam ng karamihan is nagtataglay ito ng paandar ng gamit. Kung for example, meron kang ibang mutya, uh, hinahalo mo siya, Ginaganyan. Ina-absorb niyang negative energy ng iba kaya para umandar yung mga ibang gamit. Kasi yung ibang gamit is mayroong mga negatibo. Kaya hindi sila ma- nabablock yung kapangyarihan nila, hindi masyadong umaandar. Pero dahil na sa mga ganito, ina-absorb nila, at twenty-four hours mo sila i-ano, pagdikit mga kaagimat. Uh, pwede na siyang aandar ulit. Yung mga mutya, ang isa sa reason kung hindi sila umaandar ay dahil nabalot na ito ng negatibo. Kaya na-block yung power nila, hindi na sila umaandar. Kaya meron ka talagang mga gamit na tumutulong sa inyong ibang agimat or mutya na umaandar or nagpapaandar. Ito mga kagimat, is polish na siya, pinalish ko. Uh, katulad na ito ng kahoy naging bato. Uh, since uh, mga yung mga mahilig sa gemstone, pinapolish nila para maganda tingnan at kanilang suotin, ikwintas or ano, maganda na siya kasi makintab na. Pero sa akin, uh, gusto ko din yung raw. Raw yung hindi pa napolish, yung natural lang. Katulad nila nito, natural. Pero ito napolish na machine, na, na ano na ng machine. Katulad nito, pinalish na. Ito naman mga kagimat, ito yung pendulum. Pero may crack lang. Nagbigay sa akin ito si Commander Boy. Meron siyang crack. Pero pwede pa itong gamitin pag lagay ng ano, um, thread or lubid. Pwede na ito siyang gamitin as pendulum, maganyan-ganyan siya. Ang pendulum mga kagimat is ginagamit ito ng mga psychic nung unang panahon. Ang maganda nito, ito is uh, bato balisong. Tapos bronze. Tapos pwede mo to siya lagyan ng orasyon sa loob or kahit na anumang mutya. Para yung evil spirit ay hindi makalapit nito at hindi sila gagawa ng kalukuhan. Kasi minsan pag meron kang tinatanong ang evil spirit, sila magpapagalaw. So, so maraming, at dahil dyan is maraming result na mali. Magtaka ka na lang kung bakit yung, yung ano mo hindi, hindi tama ang sinasagot. So, ginagamit ng mga psychic sa pag ano, pagkabala or, or meron silang mga tanong uh, spiritually. So mga kagimat, uh, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.